Kaya nagtitiis lang po ako.
Tagal na. Galing ka ng ano, doktor.
Doktor po.
Pa-check up ka, nagpa-check up sa center.
Inano po yung dito ko lang.
Yun lang.
Yung ulo, ayaw po niya nila akong galaw.
Ayaw umalis. Hanggang ngayon masakit.
Opo.
O palipadangin yun na. May nagpapalipadangin sa'yo. Tanggalin natin ngayon.
Salamat po.
Ang ano natin dito, Lula na, no?
Oo.
Ang ano natin dito, Lula, manalig lang at sumampalataya.
Nan- Nananalig po talaga ako.
Mm, amen. Kasi hindi naman ako magpapagaling sa'yo, kundi si Bibe.
Kasi gusto ko pong gumaling. Opo.
Ay, hindi ka pala. Sige. Papo dito. Aalisin ko sakit. Sandal po, sandal, sandal. Di pa. Wala kang sakit, doktor la, ha.
Opo.
Yan, kaya lang. Wala akong makita sakit, doktor, sa'yo, pero palipadangin. Isa lang, isa lang la. Hindi po kayo matutulog dito. Uuwi kayo. Sige. Tiisin ng sakit ha. Medyo masakit to, coupon ban lang to. Ang layunin ng coupon ban ko, nagbabaga. Parang, ah, parang uling, no? Huwag ka nang pumunta ng doktor kasi po wala naman talaga kayong ano.
Hindi na po. Opo, hindi na po.
Oh, palipadangin. Umpisa na natin. Masakit ngayon. Lula, masakit ngayon ulo mo.
Sakit po.
Masakit. O sige, pikit.
Hindi makakasakit.
Rexum, Sator. Puh! Minute. Puh! Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige, baklas, baklas. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige pa, sige pa. Huwag mo mulat, Nay.
Hindi umulit.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Baklasin mo lahat. Dalawang kamay, dalawang kamay. Pag ganun, pababa. Pababa. Pakilala niya lang eh. Sige pa. Umiinit na? Umiinit na.
Hindi na.
Nagbabaga na. O sige, kausapin kita ha. Alisin mo nilagay mo dyan ha. Aalisin mo na ha.
Sige.
Nagkakaintindihan. Ha? Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Sige pa, kunti na lang. Kunti pa. Wala yung krus.
Sa may ano namin higaan.
Oh, ito na, ito na. Sige pa, alisin mo yan ha.
Sige.
Ha? Aalisin mo na ha. Gagaling na to. Ha?
Kain na.
Sagot!
Opo.
Opo. Huwag mo nang babalikan to ha.
Opo.
Opo. Kakilala mo lang to.
Opo.
Kilalang kilala mo, di ba?
Opo.
O, lakasan mo!
Opo.
O, baklasin mo lahat yan.
Opo.
Sige. Ngayon mismo gagaling ha.
Opo.
Ha? Sige.
Opo.
Minsan kakwentuhan mo to, di ba?
Opo.
Hmm, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Gusto ko pagkatapos nito, magaling na to ha.
Opo.
Sigaw mo!
Opo.
Sige. Baklas, baklas. Kunti pa.
Kunti pa. Masok eh. O, kunti na lang.
Aray ko.
Aray mo. Pero yung ginagawa mo dito sa tao, tuwan-tuwa ka.
Aray ko. Aray ko.
Tama.
Aray ko po.
Hmm, ngayon gagaling to ha.
Opo.
Ha? Ibabalik ko sa iyo mismo ha.
Opo. Opo.
Ngayon mismo ibabalik ko sa ito.
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Kaibigan mo lang to?
Opo.
Kaibigan?
Opo.
Sobrang kaibigan.
Opo.
Okay, sige. Tatanggalin ko ngayon yan. Ibabalik ko sa'yo. Ngayon sasakit din ang ulo mo ngayon. Hindi ka makakatulog ngayon. Ha?
Opo.
Hmm, sige, humingi ka tawad dito. Ha? Hingi ka tawad dito, hindi.
Opo.
Hingi ka ngayon, ha?
Opo.
Punta mo to, ha?
Opo.
Sige. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, nabalik ko ang ginawa sa babaeng ito. San Ipretri, Sakmek, Atal.
Aray ko po. Opo.
La, la. O, inom ka muna. Kasi ganun mo mamaya ulo mo. Inom ka muna, inom.
Hindi daw na,
Wala ako tulog binag.
Pa.
hindi nakakatulog.
Hindi nakakatulog yan, kaya pumayat yan.
Sige pa.
Umayat na, oh.
Laki katawan niya.
Nung nagpunta kami dun, hindi naman ganyan ang katawan niya.
Di ba yung nagpunta kayo doon ng kapag Taba-taba niyan.
Oo.
Oo.
Okay. O, ganun mo ngayon. Nawala.
Hindi na.
Nawala.
Opo.
Nawala talaga.
Wala, wala. Wala na.
Kanina, ang sakit.
Wala na po ako naramdaman.
Laki, lakasan nyo la.
Wala na po ako naramdaman.
Wala na kanina nung pumunta ka rito, sobrang sakit.
Opo, Malambot kanina.
O, kita mo, di ba? Palipadangin yan la. Pero wag kang maglala, ibinalik ko na, no?
Kaya nga sabi ko, pagamot talaga ito.
Okay, upo ka muna, pahinga ka muna. Shout out sa aking mga pinsan, kay Butchog Sorin Manahan, kay Nanay Auring, ang aming lola, sa aking napakagandang asawa, Ma, follow me.
Follow me.
Be. At sa aking pinsan din na si Bebe. Okay. Ah, shout out sa mga team Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Sa December ron, nandito sila at magbubuklod-buklod kami at gagawa kami ng pelikula. At uh, you know, artista na ho tayo. At saka kay kay Maika, kay Apo Nel, manggagamot to, Yeshua Masia, at saka kay Brother Carl ng Bacolod, mga Team Supremo. Magandang gabi. Ah.